You fucking be demolished when I snap, it's fucking painless.
Bisag walay kuan.
Wala man sa B P O.
Dira bisag naa dira. Work so amazing. Sig na.
Ano diri?
Wala na oy.
Isa ra man to kabuok.
Wala na yung mangga.
Ang isa. Sa pikas sa signal.
What's up, guys? So, manguha mig mangga. Manguha mig mangga.
Ah! Makarita na dito.
Dire daw.
Naa.
Wala man.
Way mango.
Ay, mangga.
Wala ako.
Walay mangga.
Karita na dito isa.
Karita. Sa tanaw, umpay-umpayong pa man mo, oy.
Wala.
Naiisa dira. Wala man po'y bunga dire. Ay, tura oh, layo kayo. Layo kay kuan. Layo po kayo. Aman. Ambot wal. Nasa tanaw. Balik na. <laughs> Taysaw. <clears throat> Ano ba? Tanawon na. Wala man po dire.
Besh, bangko, besh.
Gani.
Kapit!
Nai dito oh.
Kita, madam. Uy, bugata ko na kasi buatan ng karit bugat kaayo.
Papa siguro. Magagamay ba ana?
Ura.
Mao na gamay.
Dapat ay isa bubo. Dapat isa hurak.
Si Daot.
Burak.
Wala, uy, daot man eh.
Daot?
Oh.
Daw. Pwede pa na mapakinabang kuha na natong di daot.
<laughs> O, di ba? Pwede pa daw, basta daot. Adi, dapit ang isa. Wala man, oh.
Adiri.
Dito daw. Napoy isa dito, pero layo lang.
Oy, kuha na kareta ako ah.
Ang... Ah!
Uy, makareta mo siguro.
May palit palit na lang tagkuan. P- Pinaypay or...
Ura!
Eh, may palit na tag pinaypay ting.
Layo man siya.
Magdalay dayon. Anong karit?
Pero siya, oh, ibutang sa dira, sandig sa dira.
Kapoy biya.
Sandig sa ino.
Bugat ra ba kay ning karita ni. Saka ng unggoy. Na. Usay ah.
Kadlok. Ura siya ay.
Saka ng unggoy.
Di man kaabot ang karit.
O di dili.
Di kaabot ang karit.
Sing naay pinaypay lang di mayang ting palit ta. O di kaya bisig na ito.
Di kaabot ang karit, oy. Naog pa, oy.
Usay bisig na ito ron nila di mayang or di mm, kuan hot cake palit ta. Pila man. Ikaw na kay kwarta. So sinsilyo naman to ako.
Huh?
Gani, adudutay. Ana man siya.
Isa ka dito, oy.
Isa ka siya.
Huh? Tara.
O walay.
Dalang karit.
Diyos ko, oy. Wala. May pagipalit lang pinaypay. Pag, paghinay.
Uy!
Walay mangga, guys.
Nami mangga isa.
Uh,
Nga, isa ra po.
isa ra pod lagi.
Asa ko na sunod. Gani. Tara, pila.
Mo ni kuya.
Asa, mga pila. Tubig.
Ay, oh, dito ah.
Nagyan tayo.
Dito ah, basa ko nila.
May Lloyd ba?
Ay, ato dito ka.
Sila kuya raon.
Kamon duha, jaw.
Tes, uh, bug, bugat kay.
Mga lalaki bitaw mo.
Tay sa tabangi sa ta.
Asa man nagibutang?
Kuan, ambot dira man nagibutang.
Mga lalaki bitaw mo, jaw.
Oh, oh, ay, mangga dire, guys. Sa mga tumi sa laing bansa.
Ay, shati. <laughs> Ay, shati. Ay, jati.
No, ito dito. Nagtapok. Ito ra na duha.
Ay, sa. Okay.
Okay.
Ay! Na-fall.
Ito ra oh. Sige, go. Go, Bash. Kaya mo yan. Go. Um. Para lang. <laughs> Sige, sige pa. Um, go.
Tama na to eh.
Tama na eh.
Ano sa ano man diri.
Ito ra. Tama na, daghan ako pod. Oh.
Wala na, besh. Mokis mo ka
<laughs> Daghan kay mangga.
Asa to?
Ito. Danag mangga eh. Ito lang mo. Oh my God, uyap! Kalami sa uyap. Fresh kay mango.
Dot, ikaw, gagmay ani Dot.
Kalami sa uyap.
Taguin ni besh.
Dapat na nasa inyong part two.
Ang bobo. Asa man tong suka?
Pero oh.
Nga tilablab.
No?
Ani?
Fresh kayo. May sa mangga eh. Freshing mango.
Parang tayo ba dugo? Kayo pagdugo.
Ay, dugo. Wala pa. Wala ko ba mga twenty ano. Wa pa gyud nakita si Yoki. Wa pa. Matay na to eh. Ano nawala dito siya?
Ano ba?
Nakatry nakawa gidugo tong ano. Three
Ganun na.
Dili.
Ikaw.
Nakatry ko ka Unsa man ka? Laguna man ko.
Hmm?
Laguna.
Nakatry mo si Ate Ana na. Mo ito gipa-check.
Unsa?
Siya gidugo.
Sa Ate Ayin jud kay one year. But wa di siya gikan one year.
Ano siya? Ano siya nagpa-check up?
Oh, basta niingon sila.
O siya gidugo. One year.
Nakatry. Ito yung pa-check.
Laguna di ay kaliwat na.
Ito pa-check up. Ha?
Nga ay problema.
Nga lang buto sa kulod na nagpa-check up niya na gisulod siyang dugo.
Ha?
Hmm.
Sure eh?
Sige. Kaya sa before mo.